Hello po! Good afternoon! Maghapunan po tayo. Samahan niyo po kami ni Kuya Ador. Maghapunan po tayo ng nilagang pork chop. Ayan! Ayan po ang ating nilagang pork chop. Ayan po. Pagsaluhan po natin ang ating nilagang pork chop. Ayan, si Kuya Ador, inaayos niya yung kanyang cellphone. <laughs> Ayan, Kuya Ador.
Ayan, ayan, ayan po. Buenas, buenas dias. Magandang, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi.
<laughs> Sabi po niya, buenos dias, buenas tardes na po.
Ay, oo nga pala.
Ayan.
<laughs> Bueno, mag-pray muna tayo, mga kaibigan.
Pray po muna tayo.
Okay. Lord, maraming maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, at biyaya na ipinagkakaloob mo po sa amin araw-araw.
Maraming salamat.
Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon, at patuloy mo po kaming gabayan. I-bless mo rin po, Panginoon, itong pagkain na aming pagsasaluhan at naway makapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling din po sa aming mga nararamdaman. Binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo, Panginoon, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Ayan.
<laughs> Salo na po kayo sa amin.
Ayan, ang ganda talaga ng ano mo.
Ay, si Kuya Ador.
Yung akin malabo eh.
<laughs> Ang kanin ni Tita Emy.
Yung akin din, tiyan niyo po.
Gutom na.
<laughs> Kasi po wala kami kain-kain pag mula kayo ng umaga eh.
<laughs> Gutom. Gutom na po sa ating, ayan, ang aming nilagang pork chop. Yung pork chop po ni Kuya Ador.
Okay. Ay, alam ko na, maglagay ako sa isang tasa ng sabaw.
Na patis. <laughs>
Ng sabaw.
Ng sabaw.
Kasi hihiyop ako, hihiyop.
Yup. Ayan, sa aming sabaw.
Hindi naman nainit pala yung aking kanin.
<laughs> Ayan na po, kain na na po tayo. Ang init.
Init? <laughs> Okay.
Ang init.
Oo, sarap ng sabaw.
Sarap po ng sabaw.
Kasi malamig ang panahon dito, kaya masarap ang mainit na sabaw. Teka, kulang po yung aking sabaw.
Ang init.
Kita pa ba? Kita pa naman. Masarap pala yung kamatis.
Kinamatisan. Ang dami lang sabaw.
Mm-hmm.
Pag maraming kamatis, mas masarap.
Marami kasi tayong kamatis, ma'am. Mayroon ako dyan, mayroon pa lang sa isang ref.
Oo nga. Kaya nga.
Masarap na sabaw.
Ang init po. <laughs> Sobra pong init. Tulo pong sipon sa init. <laughs>
Inunahan ko na yung aking aso.
Ang init. Ang init po.
Mukhang nakachamba ako ng luto, mama. Mukhang masarap ba? <laughs> Nakachamba po. Masarap eh.
Tulo po sipon sa init. Mainit po eh.
Kaluluto lang po kasi.
Init. Ang init. Sobra pong init. Init. Ang init po. Inom ng tubig. Pasok.
Init nga.
Init.
Kumusta trabaho, ma?
Hindi ko alam kung paano ko iiwanan.
Eh, iniiwan ko na sana yung susi ko eh. Dalhin ko lang daw. Kasi bukas wala siya. Kaya ko sana iiwanan, ano eh. Magpapaalam na ko eh. <laughs> Tapos, sabi niya, dalhin mo. Senyora, iwan ko na yung susi. O si senyor, walang susi. Sabi niya, dalhin mo lang, Amy, kasi bukas wala ako. Tapos sabi ko sana. Yun na. Tapos pag alis ko, nag-flying kiss pa.
Naku, yan ang mahirap, no?
Kain na na!
Kaya na, boy. Tapos may yung mapuntahan mo, masungit pala. Manghinayang ka sa bait niya, no?
Kain na ko na. Ano naman hanap mo? Hmm?
Inom ka ng inom, mabubusog ka sa tubig, mama.
Hmm?
Nabubusog ka sa tubig.
Ang dami ko nakuhang kanin. <laughs> Ang dami ko pang kinuhang gulay.
Ubos po ang aking sabaw.
Kain na, nak.
Kumusta yung ano, nak?
Busit nga yun, hanggang ngayon hindi tumawag. Hindi ako makapag-part-time dahil
<laughs>
sabi niya tatawag siya ngayon eh. Kaya pa nagalit yung part-time ko. Hindi na nag-reply.
Teka lang. Sige, kakain. Ang kanin, teka. Gracias, Señor.
Gracias. <laughs> Bueno, mga kaibigan ko, maraming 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 pong salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Maraming pong salamat sa inyong lahat, sa aking pong mga manonood, sa aking pong mga subscriber. Thank you very much po sa inyo. Shout out po sa lahat ng aking mga
Ano pala?
subscriber at sa aking mga manonood. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, hindi ko na po kayo isa-isahin. Sa aking po manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po tayo sa ating mga inilalapag. Maraming pong salamat. Bye-bye po. I love you and I love you all. Kuya Dor. <laughs>
Ayan po, ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming mga video. Thank you, thank you very much po.
Thank you very much po.
At shout out po sa lahat ng aming mga, yung mga nakakilala po sa amin na hindi namin mabigkas kung sino-sino po kayo.
Sa aming pong mga kaibigan.
Pero lahat po kayo, shout out po sa inyong lahat.
Ayan.
Thank you, thank you very much po. Ay, mayroon palang isa.
Thank you.
Yung si Tunay na Buhay ng Europa kaninang umaga, sabi niya, doon sa aking vlog, eh ano, kasi ang napanood po niya yung mukbang-mukbang po namin. Sabi niya, "Kuya, dapat hindi ka nagkukutsara, magkamay ka lang kasi masarap ang nakakamay." <laughs> Salamat, salamat sa iyo. Tunay na buhay.
Salamat po sa inyong lahat.
Thank you, thank you very much po.
Bye-bye po. I love you and I love you all.
Bye-bye. Bye-bye po. Thank you po.
Bye-bye po.
<clears throat>
Bye-bye.